Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 21 ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si San Lorenzo ng Brindisi. Kamusta? Si San Lorenzo ng Brindisi, na ipinanganak na si Giulio Cesare Russo noong 22 Hulyo 1559 sa Brindisi, Italia, ay isang santo Katoliko, pari at doktor ng simbahan. Kilala siya sa kanyang magaling na pangangaral at masigasig na pagiging misyonero. Sa edad na 16, sumali siya sa orden ng mga Capuchino, isang sanga ng mga Fransiskano na nagreporma at kinuha ang pangalang Lorenzo. Nag-aral siya ng teolohiya, mga wika at mga kasulatan na naging tanyag na mangangaral at respetadong iskolar. Si Lorenzo ng Brindisi ay naglakbay sa buong Europa, nangangaral at nagtuturo sa maraming bansa, kabilang ang Italia, Alemanya, Austria at Hungary. Nagkaroon siya ng mahalagang papel sa paglaban sa Reformasyon Protestante sa pamamagitan ng pangangaral at pakikipagtalo sa mga reformador. Ang kanyang malalim na kaalaman sa mga wika ay nagbigay daan sa kanya na mangaral sa iba't ibang wika, kabilang ang Latin, Italiano, Aleman at Griego. Bukod sa kanyang mga talento bilang mangangaral, si San Lorenzo ay isa ring bihasang diplomatiko at pinunong militar. Tumulong siya sa pag-oorganisa ng mga koalisyon upang ipagtanggol ang Europa laban sa mga pananakop ng mga Ottoman. Si San Lorenzo ng Brindisi ay namatay noong 22 Hulyo 1619 sa Lisbon, Portugal. Siya ay kinanonisa ni Papa Leo XIII noong 1881 at idineklarang doktor ng simbahan noong 1959 ni Papa Juan XXIII. Siya pa din ang patron ng mga mangangaral at mga teologo. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Lorenzo ng Brindisi. O San Lorenzo ng Brindisi, ikaw na naging masugid na mangangaral ng Ebanghelyo, ano walang sawang tagapagtanggol ng pananampalatayang Katoliko, ipanalangin mo kami sa Panginoon. Ipagkaloob mo sa amin ang lakas ng loob na magpatotoo sa aming pananampalataya, na may parehong sigasig at galing sa pagsasalita tulad mo. Tulungan mo kaming maunawaan at isabuhay ang mga kasulatan, maging mga instrumento ng kapayapaan at pagkakasundo sa aming mga pamilya at komunidad. Naway ang iyong karunungan at sigasig ay magbigay inspirasyon sa amin na laging hanapin ang katotohanan at katarungan. San Lorenzo ng Brindisi, ipanalangin mo kami at gabayan kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.